Hi guys, ayan, magluluto naman tayo ng binakol. Meron po ako dito gabi, dahon ng gabi, tangkay ng gabi, at laman ng gabi, at alamang, sibuyas, sili, bawang, at bagoong. Ayan guys, igisa lang po natin ang ating sibuyas at bawang, kasama na rin po ang luya. Pagkatapos po niyan ay igigisa rin natin ang alamang. Kailangan po ay lutuin natin muna ang papalaman natin sa ating binakol para po mas masarap at mas malasa ang laman ng ating binakol. Naglagay rin po ako dyan ng bagoong. Yan, haluin lang po natin at igisa mabuti at ilagay na rin po natin ang laman ng gabi at ang tangkay. Ito po ay half cook lang lulutuin. Hindi na po kailangan na lutuin pa ng lutong-luto dahil yan naman po iluluto pa rin natin. Yan, naglagay rin po ako dyan ng isang magic sarap. At hayaan lang po natin na maluto. At pagkatapos po nyan ay lalagyan rin natin yan ng kakanggata. Konting kakanggata lang po o yung unang gata para po masarap ang loob ng ating pinangat na gabi. Pagkatapos po natin palamigin ang ating nilutong gabi ay maglalagay naman tayo ng apat na dahon ng gabi or hanggang lima para po ibalot naman natin ang ating binakol. Ayan po, ganyan lang po ang pagbabalot at yan po ay tatalian pa rin natin. Ayan, nagata po ako dyan ng bali pitong buong niyog. Ayan. Naglagay rin po ako dyan ng pampalasa na paminta, bawang, sibuyas, magic sarap sa labas ng ating nilulutong pinangat. Ayan, naglagay rin po ako dyan ng konting bagoong at konting alamang. Ayan, at luto na po ang ating pinangat na gabi pagkatapos ng limang oras na pagpapakulo at pagpa, pagluluto ng ating binakol. Ayan guys, napakasarap po niyan at try nyo na po yan at napakadali naman pong lutuin. Talagang mapapakain kayo ng husto at taob ang inyong kaldero. Napakasarap rin po niyan sa bahaw. Yung iba po ay pwede nyo i-freezer kung sobrang dami na inyong niluto at utay-utay po kapag gusto nyo kumain ay iprito nyo lang. Thank you!